Lubid naman susunod, ano, pang hapon, kasama na yung pang-ulo. Haba. Haba. Panghapon naman. Kanina yung ginawa maiksi, pang ilong. Ay, hindi pala. Oo, tama, pang ilong. May nasanay si Ate Melissa sa lubiran, ano? Swerte ang may asawang marunong sa mga ganito eh. Sa mga ganari. Marunong maghanap buhay. Tigasin niya. <laughs> Ito na lang, malalaki ang muscle ng taga-ikot dito. Tapos yung nandun naman, mas macho kasi labas ng buto-buto. Sa dulo, doon sisimulan, haba.
Mamaya po, malambot.
Ah, patigasin pang mabuti.
Hindi, oo.
Medyo mahirap. Sabi ko naman sa inyo eh. Sabi ko naman sa inyo mga basher, mahirap maglubid. Kayo naman, oh, tagaktak ang mga pawis. Ubos na yung lakas ni Tata Tamiko dun, oh. Galing ni Ate Melissa, siya yung taga ano, gitna. Sa akin, ala kayo mapapala sa ganyan. Hindi ko alam yan. Kaya kailangan malakas yung puwersa mo din eh. Lubid kang ganari. Oh. Ah, lapit na matapos. Haba.
Kaya tatatak ng lima ya.
<laughs> Puti naman. Tag-iisa lang tayo doon sa mahaba at nako, Diyos ko. Kapagod naman mag-ikot-ikot din eh. Papayat na rin si Madam Melissa na rin. Oh. Tapos yun, oh, Diyos ko. Ayun, yun, sa bagay. Sige. <laughs> Seryosong seryoso sila sa paglulubid. Abay, pinahirapan ko naman, ere. Tapos tatawad pa kayo. Wag na po kayong tatawad. Mas mahal pa nga yung ano eh. Yung shipping ang mahal talaga sa pag nagpapaship ka. Ako kanina, nasubo lang ako kanina doon sa pa-ship ko. 140. Ang kinuha kong pa-ship doon sa may-ari, ano lang, 90 pesos. Nag-abono ako ng ano, 50 pesos. Sana kikita ako doon sa pinaship ko kaninang 100, eh, naging 50 na lang tuloy. <laughs> Naging 60 na lang tuloy. <laughs> Muntik pa mag-abono sa ano.
Sa diesel. <laughs> Na-enjoy ko lang magbenta-benta ba para magkaroon lang ako ng experience. Hindi kaya mag-ano, no. Kaya, makangawit din yan, mag-ikot-ikot. Ayaw, hindi ako maano yan. Interest na madali kayo eh, mag-e-error pa yan. Bababago pa. <laughs>
Baka naman sa kamo pawala. Ulit lang kayong ganyan.
Ganon. <laughs>
Baka tumama ka eh.
Ah, tingnan, sabi ko sa'yo, makakagawa pa ako ng error niyan pag napawalan ko pa yan eh, oh. At siguradong hilaw ang lubid pagka ako dyan. <laughs> Hilaw. Kasi,
Hihilaw yan.
Pag mabagal ka dito, mahihilaw.
ah, lalambot.
Malambot.
Wala lang practice kaya.
Ah, practice.
Pero kung may practice eh,
Sabi ko sa'yo, araw-araw ka mag-practice sa akin para hindi ka naglalambot. Ala kay. Blue naman, blue, blue. Tagtag ang taba din eh.
baka pawala na.
<laughs> Kangawit daw.
Tatama, pag napawala, tatama sa palaso.
Tatama na, tatama.
Baka hingalin.
<laughs> Pero blue naman, blue. Patatlong mahaba na sila. Anong gusto niyo merienda? At pamimeriendahin ko kayo. Ay, napaka Greenwich pa.
Ay, hindi kami kumakain na hindi Greenwich.
Naku po, Diyos ko po. Ah, huwag na kayo magmerienda. <laughs>